Ayan, hi sa inyo guys, magluluto kami ng adobo. Guys, yung mga ingredients na gagamitin namin, ito, nag-ano na ako dyan ng sibuyas, bawang, dahon ng laurel, and syempre paminta, bell pepper. Ayan, nahiwa na lahat yan. Binabad sa tubig na patatas at hiniwa din ng ganyan pahaba. Kaya binabad para hindi ito mangitim. And syempre, manok. At gagamit tayo dito ng gamit na, ito yung mga tira namin na tomato paste at saka ng uh, banana ketchup. At saka syempre gagamit tayo dito ng toyo at saka ng suka. Ito toyo din to kasi sayang naman. Ito muna yung unang gamitin namin. Ayan. So ayan, ang simple ng ingredients, di ba? O di simulan natin ito lutuin. Guys, maglalagay muna ako ng mantika. Ayan, then paiinitin natin to. Hindi na namin ipiprito yung ano, yung patatas muna. Kasi para makatipid din tayo ng mantika. Ayan, mabilis namang iinit yan dahil pinainit muna namin itong kawali. Ngayon, isali, ilagay na natin itong sibuyas bawang. Ang bango. Ayan, kapag medyo nag-translucent na yung ano, baba, golden brown na yung bawang at translucent na yung, ang tawag dito, sibuyas, pwede natin ilagay dyan yung manok. Ayan. Mabilis na mabilis lang ang pagigisa niyan. Lalo na't napakainit ng mantika. Lagay na natin yung manok. Then syempre pagkalagay ng manok, maglalagay na tayo dito ng paminta. Masarap sana kung maanghang yung adobo. Yun nga lang, hindi pa kami nakakabili ng sili dahil hindi pa kami namamalengke. Ilagay na natin itong toyo. Haluin. Dadagdagan pa natin yung toyo. Parang medyo ano pa, di ba? Kaya hayaan muna natin na ganyan. Ito guys, haluin muna natin to. Ayan, hindi pa naman luto yan. Gusto ko lang siyang haluin para yung lasa ng toyo na nilagay namin dito, eh talagang kumapit doon maigi dito sa, sa manok. At kung napapansin niyo rin, dumami yung sabaw niya dahil nagtubig yung manok.
Ayan, lalong dumami tuloy. Parang aakalain nyo tuloy na napakadami kong inilagay na toyo. So, hindi ganun yun. So, ngayon, lalagay natin tong bell pepper. Kami kasi pag nagluluto ng ganito, lalo na't may bell pepper, gusto namin yung lutong-luto yung bell pepper. Kumbaga, yan yung mga technique para lumasa talaga yung bell pepper dito sa niluluto natin. Dahil ganyan yung ano, kabisa. Ayan, hinahalo-halo ko yan. And then, pa-, ipagpapatuloy natin ang pagpapakulo nito. Ayan. Pagkulo nito at medyo luto na ang manok, ilalagay na natin ang patatas. So guys, haluin ulit natin to. Ayan. Tignan nyo, lumambot na kagad yung bell pepper. At yung manok, maluluto na rin yan. Sa pagkakataon to, ilalagay na natin ang ketchup at saka tomato paste na natira pa namin dati pa. So matagal na panahon na to. Diba? Pero pe-, pwede pa yan. Nilagay naman namin sa rep yan eh. Diba? Kaya kung napapansin nyo, bukas na yan. So ang laman nito siguro mga kalahati pa yan. So lagay na natin yan lahat. Itong ketchup, kahit paano may laman pa yan. Pwede natin lagyan ng tubig yan. Lalagyan ko muna ng tubig. So ito, nilagyan ko na ng tubig at iminix ko na rin yung loob nito. Dahil maglalagay din naman tayo ng tubig dyan, kaya dito ko na din nilagay. Then pwede na natin itong haluin kasabay nitong tomato paste. Ayan, kung napapansin nyo, medyo maiiba ang kulay niyan. Pero hindi ito mamumula ng napakapula dahil ang dahil konti lang yung nilagay nating tomato paste. Ayan. Pero ang mangyayari sa kulay niya, mas malalong magiging nakakatakam yan. Diba? Ayan, napakaganda ng kulay. Hayaan mo natin kumulo. Pagkulo nito, saka natin lagay yung patatas. Nga pala guys, ayan, habang pinakukulo natin to, is lalagyan ko na to ng dahon ng laurel o bay leaf para pandagdag lasa at para mas lalong maging kakaiba ang ating chicken adobo is maglalagay tayo dito ng Knorr beef cube. So, di ba? Astig. Oh, haluin natin. So, yung ano, yung lasa ng baka hahalo sa lasa ng manok. Di ba medyo kakaiba? So, parang nag-experiment lang tayo diyan. Di ba? Sa pagluluto naman eh, depende naman sa panlasa niya yan. Kaya, kaya nga walang mali yan at walang tama. Basta gawin mo lang yung gusto mo. Ayan, hayaan nyo lang yung mga nagsasabi na, ah, mali yan, mali yan. May sarili naman tayong ano, sistema ng pagluluto. Mm, ayan.
Lalo pagkulo nito, hahalo na mismo yung lasa ng ano dyan, ng tawag dito, ng beef cube. Then maglagay na tayo dito ng suka at hindi natin hahaluin yan. Ayan, lagyan na natin ng tamang dami ng suka. Tandaan, mas marami ang toyo kaysa suka. Then pwede natin ilagay itong patatas para maluto na din. At hindi muna natin yan hahaluin. Ayusin muna natin itong ganyan. Hindi rin natin yan tatakpan dahil nagkakalagay pa lang natin ng suka. So hayaan muna natin na ganyan. Inayos lang natin itong patatas. Eto guys, ayan, kumukulo na ulit. Pwede natin haluin yan. Ayan. Kagandahan, hindi na nikit. Napakaganda ng kulay ng ating adobo. Adobong merong ketchup at saka ng tomato sauce. Combination, napakagandang tingnan. With patatas. Ayan, di ba? Oh. Pakuluan pa natin ulit. Dahil hinalo na natin ang patatas, pakuluan hanggang sa maluto ang patatas at malutong lalo ang manok. And then luto na din kaagad yan. Guys, kumukulo na. Ngayon naman maglalagay na tayo dito ng asukal, pambalanse ng lasa. Damihan na natin para manamis-namis ang ating uh, sarsa. Diba? So, tinansya-tinansya lang natin yung paglalagay ng asukal dyan. Then kung sa tingin natin maalat, pwede tayong magdagdag ng tubig. At kung na hindi pa kayo natatamisan, pwede pa kayo magdagdag ng asukal. So ito guys, luto na. Kaya balanse na rin ang lasa. Napakasarap na. Kaya naman, sana nagustuhan nyo ito. At syempre gayahin nyo na din.